Welcome to our mini vlog. So, tagal ako hindi nakapag-vlog and hindi ako nakapag-upload kasi busy. So, mag-vlog ako ngayon kasi nga, dumaan ang Pasko and ang bagong taon. So, yun na nga guys, dumaan ang Pasko and bagong taon and syempre yung dalawang aking bata is meron naman sila na pamasko kahit paano. So, nung Pasko kasi guys is maulan and super lakas ng ulan, grabe parang lakas ng ulan. Hindi na kami nakapagsimba kasi syempre, baka pag dinala ko naman madami pa rin magsisimba doon kaya sobrang ulan. <clears throat> Is baka lagnatin sila. So, kinabukasan is ang ginawa lang namin nga sa latest video ko is nung Christmas is na dinala ko lang sila sa playground. So, yun lang yung ginawa namin, dinala ko sila sa playground. And, ayun nga guys, ay, gusto ko silang madala sa mga ninong at ninang nila kasi hindi ko kilala guys. Yung isa, yung kay Kian, yung kay Kian, meron akong isang kilala na ninong niya kaso hindi ko naman alam ang bahay. And isa pa, pagpunta sa bahay nila is dadaan kami ng ilog o spillway and that time malakas ng ulan ng Pasko nga. And hindi kami makakadaan kasi nga baha. Kaya no choice. Meron naman yung isang ninong pa niya na dito lang malapit sa amin. Nagdalawang isip naman ako dalhin siya kasi hindi ko pa siya nakita. And wala yung mama and papa niya. Wala yung mama and papa niya, tapos ako lang yung kasama. Nahirap ako baka hindi na siya kilala or what. Pero sabi, hinahanap nga siya and kasi hindi na niya nakikita. So, wala pa rin. And yung isa naman si Kuya Darren, hindi ko talaga kilala yung mga ninong at ninang niya. Kasi Kian pala, mayroon ako isang kilala na ninang kasi wala naman dito kasi yung ninang niya na yun, yung kapatid niya is batchmate ko. So wala naman dito kaya wala naman pupunta sa malayo. And yung kay Kuya Darren, wala talaga akong kilala na ninong niya. Pero may isang ninang kasi nga, close namin yun, si Ate Dayan, bait yun, tsaka malambing yun. So, kaso nung pagpunta namin, alam ko naman pagpunta kami doon is walang hindi ibibigay dyan. Kaso nga lang that time, ninang siya nung Pasko. Kaya wala kami nakuha nung Pasko. Pero kaya ang nangyari, alam ko ang magawa namin, yung parang sa mga tito tita namin, yung kay, ano natin, so yun. So lahat ng nakolek ko na pera nila meron, hindi ko pinapagastos sa kanila kasi ang gastos, ayun, may nagastos pa rin sila. Kaya kakanti pa rin namin. Pero okay pa rin kasi may nabili ako. So lahat ng ano nila, nakuha nilang pera is <clears throat> binibigay nila sa akin. Ano iniipon ko kasi alam nila mahilig ako mag-order sa Shopee. So natutuwa sila mag-order sa akin. So ayun, ako kanila kinolek ko and <clears throat> ayun, in-order ko sa kanila. Maganda ko na yun lang in-order ko. And may history kung kanino itong mga nanggaling yung mga order ko na. Ay, in-order ko sa kanila. Yung mga history kung kanino galing yung pinamimigay ko. So first, nung nakalis si is, una, kay Papa ni Kian. Si Kian, binigyan ng papa niya. Pero ginawa niya sa pera niya, pinapaayos yung cellphone. So wala akong nabili kundi pinaayos ko yung cellphone niya, katag isa sila ng cellphone. Pero si Kuya Darren, binigyan din ni Tito Ben niya ng pera. And binili ko siya ng t-shirt <clears throat> sa Temu. And yun, by the way nga pala guys, nag-order na ako ngayon is sa Temu. So medyo priceless siya, pero napakaganda ng mga item, hindi ka mag-ano, hindi ka manghihinayang nagbayad ka ng ganun karami kahit paano. Pero syempre, hindi naman, <clears throat> hindi, kulang-kulang pa rin naman yung pera nila. So ayun, abonado lagi ang tita. So ayun. So ang ginawa nga, di, sabi ko bibili ko na lang ng t-shirt and sa Temu yan guys. Ang ganda ng t-shirt guys, by the way. So sa Temu lang to guys. So ito guys is 190, 99, 199 guys dahil Christmas nun. So madaming voucher. Nakuha ko lang siya ng 180. Kay Kuya Darren, binigay nung ano niya, ni Tito Ben niya, so dinagdagan ko na. So yan, may t-shirt. And ito naman. So, ito pa sir. Kasi before Christmas, 25 ang Christmas, 27 and 28 is fiesta sa amin, and nandun yung mga tita namin. So, sinama sila ng lola nila nandun sa kapatid niya. So, binigyan sila ng pera. So, ganun nangyari. 300, yung tig 300 sila. Then yung 100, binili nila laruan. Kinuha nila yung 100, binigay na nila sa akin. So, Daw bahala doon. Sabi ko, sige. <laughs> Sabonado pa rin naman. So, binigyan kasi sila ng <coughs> tita namin kasi yun, tawag nila Mami Jordan. Yung mga anak nila, si Tito CJ nila, Tita Lala nila, so binigyan sila. So, ito yung binili ko. Ayan guys. Ang ganda guys kasi meron pa yung plastic. Nakasila talaga. So, ito na yun. Ito na yun. Yung katas ng pinamaskuhan. Buti nga may nagbigay eh. Kasi kung wala nagbigay, wala sila mabibili this Christmas. So, ito kay Kian. So, parehas naman sila binigyan si Kian at sila, binigyan sila nila Tito CJ, Tita Lala nila. So, ito yung binili ko kay Kian, partner ng short. <clears throat> Kasi wala nang short si Kian. Mga luma na talaga siya. Ito sabi nila si Kian. Pero ang ganda guys. Alam niyo yung sa jersey, hindi siya yung, alam niyo yung tela ng jersey, parang ganun guys, yung sa Temu. Kaya ang ganda rin mag-order guys. Nasa Temu na ako ngayon, wala na ako sa Temu. So, ang ganda niya. Basta cotton na parang tela na malambot. Makaka-enjoy mag-order sa Temu. Then, galing na. Tapos, nung, ano ba yun? Bagong taon ba yun? Ah, ano yun na nga, 31, yan, December 31, pumunta yung tito at tita ni Kian, kapatid ng mama niya, si Tito April at Tita Iken niya. Binigyan siya ng pera, gusto ko sana ibili ng damit. Ng damit niya. Wala naman, ang gusto niya talaga. Humingi ng humingi. Alam ba, kakakain lang niya. Tapos, katapos ng kumain, ayun, nag-ano naman siya. Naghihingi na naman ng ano, ng pambili. Kakain na naman. And ito, by the way, kay Kuya Darren naman to. So, di ba kay Tita CJ, Tita Lala, and Mami Joy nila. Binigyan siya ng pera. Yung kay Kian, yun lang nga yung t-shirt and shirt yung binigay ko. And binili ko. And ito naman, yung kay Kuya Darren, ang binili ko sa kanya is brief. Kasi yun ang wala niya. Madami siyang ano kasi bago umalis yung mama and papa niya, binilan siya ng maraming damit, mga bago pa. And brief ang hindi nabili sa kanya. Yung nabiling brief, ano, mabilis siyang masira. Then ito yung kay Kuya Darren. So, apat siya. So, by the way guys, ito is 284. Ano siya? Tama ba? Oh, 284 pero nakuha ko lang siya ng 230. So, ayan. Kasi nga, ano nun, sakto pati nung in-order ko na talaga is, ano na, yung Christmas, may ano ba, yung mga mura, mura, <laughs> mura yung mga item. So, yun naman guys, yung aking, ay nakakatuwa kahit paano may sponsor na. So, that's all guys. Thank you.